Sir, actually, sir, hindi sila pumasok, sir.
Alam mo, Sorry, Sorry po, Chief.
Hindi sila pumasok.
Doon pa lang nagkaroon ng inconsistencies. I'm sorry, Chief.
Yes.
Parang nabibaby to eh. The way I look at it. Parang nabibaby na naman to eh.
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant ng time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsiserve po kami ng warrant of arrest that
Kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So, dala-dala niyo warrant.
Dala po namin, Your Honor.
Oh, bakit sabi mo na walang warrant?
Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali.
Mr. Chair.
Bakit mo sinabi na walang warrant?
Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry.
I'm sorry I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Padayon, patuloy tayo, tuloy. The worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo, ay hindi ko matanggap-tanggap yan na binibaby ko. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibi ko kayo? For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na sinong pinakamaraming na-contempt na pulis dito sa Senado? Kaninong komite pinakamarami na contempt na pulis at saka mga witnesses? Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo, kung dati ko kayong tao, basta nagkamali kayo, mamalasin kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ako papayag na wawalang hiyain kayo. Di ba? Fair lang tayo dito. Fair. Ayaw kong sabihin, porke dati akong pulis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na pulis dito sa Senado. Ako ang pinakamarami. Pero record shows also, kapag nakita ko na ang pulis ay totoo ang sinasabi, ay, by all means, depensahan ko rin yung pulis. Di ba? Bakit naman na wawalang hiyain yung pulis kung dapat, hindi dapat wawalang hiyain? Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong pinapaboran dito. And the most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka sa prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako lang man, I am trying to be fair here. Wala akong, hindi ako, hindi, wala akong bias dito.